Nakatikim ka na ba ng fried chicken na may flavor na whiskey? Pero hindi ka malalasing dyan ha pag natikman mo, pero siguradong magugustuhan mo. Dahil yung 99 pesos mo nga, eh meron ka ng pastil na may spicy whiskey flavor na fried chicken. Dito nga sa Pasay City, eh may nadaanan kaming kainan sa tabing kalsada na nagsiserve ng mga flavored fried chicken. Madami silang sauce na may iba't ibang klase ng flavor at homemade pa yan. Affordable din ang mga pagkain nila dito. Ito yung kanilang menu. Meron din silang chicken sandwich, kaya sa mga taga Pasay dyan, eh subukan nyo na food trip dito sa KT Cafe sa Dacena Street Corner A. Arnaiz Avenue. Tapat lang sila ng BDO dito sa papasok ng Arco. Kaya tara, food trip na tayo.
So guys, nandito nga pala kami sa may KT Cafe dito sa may Dacena Street, Barangay 94, pwede rin Barangay 95. Bahala kayo sa buhay nyo. Dito sa may Pasay City para tikman itong mga masasarap nilang fried chicken, pare ko, may mga flavor. Bali ito nga pala yung titikman ko sa kanila guys, yung kanilang 99 pesos na may pastil na tapos meron pang flavored fried chicken. 99 pesos lang yan. Tsaka yung flavor pala na pinili ko dito is spicy whiskey. You know, alam mo, spicy whiskey no, alak yung flavor. Tikman natin pare. Oh. Oh, yung sauce niya oh. Spicy whiskey. Lasang-lasang nga yung alak, yung whiskey. Te, di ba ako malalasing dito, te? Hindi pala eh.
Hindi, pare ko.
Hindi, ito naman oh, pastil oh. Yung pastil nila guys, padilaw-dilaw oh, no? Sarap na ito pastil nila ah. Balat oh. Naman pala yan. Ito, balat oh. Ito naman yung kanilang 7 pieces na flavored fried chicken guys, 285 pesos. You know, barbecue? Barbecue flavor. Spicy to, ma'am?
Spicy barbecue, pare ko.
Spicy barbecue. Tikman natin, pare.
Wow!
Lutong ng balat. Ito yung parmesan guys, oh. Malasa-malasa yung mga flavor nila dito. Lapit ka dito, lapit ka dito.
Halika, lapit. Ikaw na lang, dali. Oh, ito, tapos ito.
Lapit ka dito, lapit ka dito. Ano mo? Oh.
Titikman mo. Ano masabi mo?
Anong lasa? Anong masasabi mo? Di ba? Ang sarap, pare ko eh. Bale, titikman ko rin pala tong in-order ni Boss Bullet na classic na chicken. Yummy! Ito naman yung kanilang chicken sandwich guys. Grabe. Ang laki ng chicken sa loob. Bale guys, lahat pala ng mga sauce nila dito is homemade. Sila mismo may gawa. Kaya tara, tikman natin itong kanilang chicken sandwich, 85 pesos. Malaman, walang buto. Sarap ng sauce ah. Aba.
Ayun, pastil oh. Ang bango pare ko, yung pastil. Ito pare ko, yung balat oh. Tingnan nyo kung gaano ka-crispy yung balat ha. Yung balat oh. Sarap. Meron din sila ritong burger mga pare ko. Tignan nyo yung laman. Hindi pati yan pare ko, kundi manok. Tapos may kasama pang fries mga pare ko. Sa halagang 99 pesos lang, may kasama pang ito, lagayan.
Pare ko, hindi kasama yan.
Ay, di ba?
Price lang tsaka burger.
Tikman na natin ito pare ko.
Yung mga pare ko, ito nga pala yung chicken sandwich nila pare ko.
Pare ko, magkano yan pare ko?
85 pesos lang pare.
Umura. Laki ng manok.
Tignan mo, titikman ko.
Pakita mo pare ko, ayun oh, walang buto yan pare ko. Oh.
Lambot lang pare ko.
Pang.
Wala kang buto pare ko.
Ang laki pala ng manok.
Una kagat.
Chicken agad, no?
Chicken agad pare ko.
Ito naman yung kanilang lemon juice guys, bale. Pare ko, uy, tikman mo tong drink sila oh.
Salamat. Ay,
Pare ko, hindi ko pa nasusuot.
hindi pa ba? Sorry, sorry pare ko. Sorry ah.
<laughs> Ano, tikman mo na.
Titikman ko na, titikman ko. Classic to pare ko.
Classic pare ko.
Ba't ang sarap pa rin?
Eh, lemon siya eh.
Solid pare ko. Wala akong masabi. Pero mas masarap yung una ko natikman ha.
<laughs> Ito naman yung kanilang passion fruit guys. Kung tawagin ay paraiso. Haluloy mo muna yun kasi yung flavor nasa baba eh. Ayan.
Yun oh, grabe naman yun.
Tikman na natin pare. So refreshing. Solve!